Lakas pumadyak ni Kahimas ah. Kahimas!
Natin ngayon.
Ah! Kapadyak, kasama ko rin si Kahimas. Yun.
Sunday ano namin, bonding.
Banding.
Ensayo pa rin kahit papaano.
<laughs>
Kahit na naligaw kami, naligaw na, alam mo talagang as in linigaw na pusa. Eto kami ngayon, dalawa, tuloy pa rin. Back to home base.
Bukbuk ng base.
Ang buko na lang.
Morning mga kapadyak. Hingal ako na. Good morning. Good morning, good morning. Kapadyak, dito nga pala ako ngayon sa Clark. Pupunta ako ngayon sa Aqua Planet dito sa Clark. Dahil magkikita kami ngayon ni Kahimas, Idol Chichoy21. Maglulop kami ngayon dito sa Clark. Sasabay kami sa grupo nila Force Control. Kung nagtitraining dito sila sa Clark. Kaya sasabay kami ni Idol Chichoy. So usapan namin 6 o'clock. Hindi ko alam. Ano, mag-alas 6 na. Kaya medyo nagmamadali ako. Galing pa ako ng San Fernando ngayon. Alas 4 na ako nang umalis sa San Fernando. So ngayon mag-alas 6 na. Kailangan umabot tayo sa usapan na oras. Dapat hindi tayo mahuli. Kaya kay Idol, laspag na ako. Bago ako narating dito sa Clark, laspag na. Paahon kasi ito, paakyat. Okay. Kita-kita tayo sa Aqua Planet mga kapadyak. Mga kahimas, kapadyak. Good morning sa inyo. Ayan mga kapadyak. Nasa Aqua Planet na ako. Tignan natin dito kung nandito si Idol Chichoy. Ayan. Tingnan natin dito. Ayan. Wala pa. Pabike dito mga kapadyak na inchikiting. Ayan. Ayan, hanapin ko muna si Idol Chichoy. Sama namin sa Aqua Planet, iikot ako. Baka nandito na siya. Yung Gios na road bike na Japan Surplus G. Siguro yung gagamitin niyang bike ngayon. Hanapin natin. Iikot ako dito. Hanapin natin si Chichoy dito. Wala dito. Daming nagbike dito.
Ayun mga kapadyak, hinihintay ko lang si Idol Chichoy.
Usapan namin ni Idol Chichoy,
Ano? Sabi sa akin, magkita kami dito ng 6 AM sa Aqua Planet. Dahil sasabay training dito sa Clark, sila Cross Control yan.
sabay kami sa
Sasabay kami nga mamaya sa loop nila. Wala pa ngayon.
kasama pa tayo.
Hintay ko lang. Hintay natin. Baka nagluloop na ngayon. Mga kapadyak, dumadami na yung mga bike. Okay. Ayun mga idol. Nakita ko na si Choi 21. Susunod tayo dito ngayon. Sasabay tayo sa grupo nila. Kaya ko. Hahabulin natin si Choi. Ayun mga kapadyak. Tutukan natin si Idol Choi 21. Si Kahimas. So ngayon. Yan. Ang bilis ng takbuhan. 40. Lakas pumadyak ni Kahimas ah. Subukan natin maka sunod sa kanya.
Kahimas!
Natin nga kami.
<laughs> Ngayon lang kita nakita.
Nakadalawang lockdown na kami.
Oo.
Sunod ka na lang.
Sige.
Tara. Kahit ang lockdown pa eh, kaya pag
Oo. Grabe ang takbuhan dito. Sige, idol, ako naman.
Sige, tira ka.
Sunod ka.
Ayun, mga kapadyak, kasama ko rin si Kahimas. Yun. <laughs> Hindi namin kaya, hindi ko kaya. <laughs> Grabe yung tulin.
Hi, shout out mga kahimas.
Hello.
Please subscribe, Chichoy21.
Okay.
At syempre, Regan Mau Vlog.
One. Wow.
Mag-subscribe kayo sa kanya. Ito yung Sunday ano namin, bonding.
Thank you. Banding.
Eh tayo pa rin kahit papaano.
<laughs>
Kahit na naligaw kami, naligaw na, alam mo talagang as in linigaw na pusa. Ito kami ngayon, dalawa, tuloy pa rin. Back to home base.
Bukbuk ng base.
Magbuko na lang pag di kaya. Nice one!
<laughs> Thank you. Ayun, mga kapadyak, si Kahimas yan, ha. <laughs> Eh.
It's not a game, it's a rage thing.